Naabutan mo rin ba yung mga gabing walang kuryente, kung saan ang tanging ilaw ay galing sa lumang gasera? Panahong nagtitipon-tipon kayong magpipinsan, habang si Lolo o si Lola ay nagsisimula ng kwentong aswang o tikbalang. Tahimik ang lahat habang nakikinig.
Pero maya't maya,
may biglang sisigaw. Tapos sabay tawanan. Ganon na ganon tuwing brownout o kapag madilim ang gabi sa probinsya. Ikaw, anong kwento ng katatakutan ng lolo o lola mo ang di mo makakalimutan? Ikwento mo na bago pa bumisita 'tong aswang sa inyo ngayong gabi.